So lang, tumubo na talaga lang. Yung kinuha ko yung mga malalaking ano dito lang. Dito pala ako mag-ano lang. Yan, kukuha na ako ng tubig dyan. Kasi wala nang ulan eh. So, kukuha ako ng tubig dyan lang. Dyan ako magkukuha. Mag-iigib. Kasi bukas, iigibin ko talaga yung ano. Yung grabe. I-clean ko to. Yan. Tumubo agad. Hindi kasi ako nakapunta dito ng ilang araw lang. So, mag-clean muna ako lang. Bye-bye sa.